P B B M nilagdaan na ang Caregiver Welfare Act. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior bilang batas ang Republic Act one one nine six five o mas kikilalanin bilang Caregiver Welfare Act. Layon ng batas na ito na protektahan ang mga karapatan ng caregiver sa bansa laban sa mga pang-aabuso, panggigipit, karahasan at pananamantala. Ano nga ba ang nilalaman ng Caregiver Welfare Act? Tara, alamin natin yan. Sa Caregiver Welfare Act, nakasaad na pagbabasehan sa employment contracts ang working hours ng caregivers. Dapat din silang mabigyan ng sahod na hindi bababa sa regional minimum wage. Kung lumagpas na sa eight hours ang pagtatrabaho sa isang araw, kailangan silang mabayaran ng overtime pay. Kung panggabi naman ang schedule nila, dapat silang mabayaran ng night differential pay. Kung nakapag-render na ng one month of service ang caregivers, dapat silang mabigyan ng thirteen-month pay bago mag-December twenty-four. Kung umabot naman ng isang taon, dapat silang magkaroon ng at least five days of leave credits with pay. Bukod dito, may karapatan silang magkaroon ng social benefits gaya ng Social Security System o S S S, PhilHealth at Pag-ibig. Sa bisa rin ng Caregiver Welfare Act, may kalayaan ng caregivers na tapusin ang kanilang kontrata bago pa man ang expiration nito kung nakakaranas ng physical, verbal, or emotional abuse, pati na rin ang inhumane treatment. Sakop ng batas ang domestic caregivers na nagtatrabaho sa private homes, nursing and care facilities at iba pang residential settings, directly hired man ng kanilang employer o ng Public Employment Services Office at Private Employment Agency. Para sa mas epektibong implementasyon, inatasan ang Department of Labor and Employment o DOLE, katulong ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa paggawa ng Implementing Rules and Regulations o I R R ng bagong batas. Maglalabas din ng I R R ang Department of Migrant Workers sa overseas recruitment at deployment ng Filipino caregivers para kahit nasa ibang bansa man sila, matitiyak pa rin ang kanilang proteksyon. Para sa Federation of Free Workers, significant advancement sa labor rights and social justice ang paglagda ni Pangulong Marcos sa Caregiver Welfare Act. Ayon sa president nitong si Sonny Matula, hindi lang nagbibigay ang bagong batas ng kinakailangang legal protection sa caregivers, kundi pinapataas din ang kanilang dignidad at kinikilala ang kanilang mahalagang kontribusyon sa bansa. Dahil sa sipag at dedikasyon ng caregivers, mas nagiging magaan ang buhay ng mga taong inaalagaan nila. Sa paglagda ni Pangulong Marcos sa Caregiver Welfare Act, masasabing inaalagaan na rin sila ng administrasyon dahil mapapagaan na ang buhay ng mga tinaguriang unsung heroes of the healthcare system. Sa iyong palagay, ano pa mga dapat gawing aksyon ng pamahalaan upang mabawasan ang kaso ng pangmamaltrato at abuso sa caregivers? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.